To.
<laughs> Sumunod ka na lang mamaya.
<laughs> Ramp ako, ramp.
Sige, sige. Uy, ingat sa city mo.
Tanim.
Ingat city.
Tanim, tanim, tanim. Orange.
Oo, ito na ako. Hindi, may ano, may city.
Dark isa, dark. Dark, di ko kita. Dito si Richard. Opo.
Ubusin mo, pa-ace nyo.
Ano ka si Richard?
Sa dark, dark.
Ace mo, chart.
Dark daw.
Oh, Richard. Ayun o, sir. Wala na.
Uy!
Sorry, Richard.
Puta!
Ay, gago dito!
Nice.
Ay, hindi na nag-check!
<laughs>
<laughs>
May statwa!
Ay, ko buong round nandun.
Bumalik ito ka, Chick. Naligtas ka na, Richard, ay.
Akala ko nga bangkay eh. Bangkay na nakatayo.
Sasabihin niyo pa, hindi alisto si Richard. Oh. Safe, safe.
Dito? Oh.
Sorry. <laughs>
Bakit nasaksak si Richard? <laughs> Sinaksak si Ryan?
Oo, gago si Ryan. Gago.
<laughs> Bakit mo sinaksak?
Opo. Nilaro na.
Nag-cut ka agad. Akala ko di aabot eh.
New box tsaka dark kunin natin.
Meron ba na naka-church?
Wala. Sinunog ko muna.
Banana na, banana.
Ay, banana de, ano, X.
Banana.
Gago. Sino nagsunog sa akin?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Salamat.
Oras, Rai. Church, Rai, 1. Tago lang, Rai. Tsaka banana, Rai.
Banana isa.
Na-headshot, na-headshot. Low eh.
Banana.
Low rin yung banana. Low yan, low yan. Gago. Sino na? Ikaw nagbato ng ano sa banana, Rai?
Oo, pasensya.
<laughs>
Copy, copy.
Uy, okay na. Panalo. Ay.
Hindi, talo tayo, Chong.
Kuba ulit loob.
Pwede, nanalo eh.
Sabi naman.
Sa A ulit.
Yung
Lugi, naka, ano, naka, ano,
Sarap.
magawa, mag-smoke ng molly.
Ah, long gun? Okay.
naka rifle tayo, ah. Ingat kayo.
Tara.
Subukan lang, subukan, subukan lang.
O, wag na, wag na. Hindi buo loob.
Pakiramdaman. Subukan mo.
Ako, naka-ready smoke ko.
Tangina mo. Garage.
Wolob.
Wala, patay na sila.
Uy, gagi, offer ay, offer, offer. Pakuha bomba. Wag na labanan. Pakuha bomba, baba na.
Chart, tara, baba na.
Pakuha bomba. Meron siya.
Plant ko na agad ah.
Fake. Pwede ka mag-fake. Apat yan.
Dalawa na lang kami, no?
Tago lang, tago ka lang, Chard.
Talon ng talon.
Nice. Diyan ka, Chard. Red na.
Oh, huwag ka mag-reload.
Uy, tulong.
Nice, 1v1. Nice!
Nice.
Relax, relax, relax.
Alam ko na.
Chong, tatlo pa yung kalaban nun eh, o dalawa.
Tatlong bala na dumikit eh. Matik na yun.
Kailangan ko na mag-reload.
Apat kalaban yun.
Hindi, yung nag-reload ako.
Dalawa pa daw ramp.
Ano plano?
Clear A, clear A.
Tagal tayo.
Akyat kayo,
Clear A.
Clear A.
Clear it, clear it, clear it.
akyat kayo, akyat kayo, akyat kayo.
Tara, Ray. Tara, tara, Ray.
Gamit ano?
Takbo na, takbo na.
Ay, gago, nasa heaven na.
Bilis na tayo. Okay lang, okay lang. Kaya yun, Heaven.
Ay, gago, clear B na. Nandun sa sila A.
Clear B, clear B, uy!
Clear B.
Tara, takbo, balik. Dalawa na doon. Dalawa na doon, Ray.
Gagi.
Tara, tara.
Tara, tara, Ray. Tara, Ray.
Cancel pa. Harapin mo!
Ayun na, gago.
Sinunog. Sinunog kita, Ray. Sorry. Sige.
Sa single door.
Go, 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 plant.
Ramp last. Narinig mo, Dobby.
Right side ata. Ay, left.
Nice.
Ano, ano? Sinunog ko si Ryan. Kala ko didiretso ka, Ray.
Hindi, okay lang, okay lang. Kasi tama lang kasi may susunod sa atin eh.
Saan?
Kunin mo web.
Saan?
Sa loob, loob.
Sinintay kita.
Sige lang.
Lagyan mo ng pangalan.
Sa warehouse. Ano ba pangalan niya?
Warehouse? Hot.
Loob.
Ito?
Hot yan.
Okay na, Hex. Salamat.
Hot naging warehouse.
Warehouse.
At maliit eh. <laughs> Hindi na nagiging...
Ginawa mo pang syllable na marami.
Saan yun?
Abang sa vent.
Nakabang daw bench, Ray ah. Ay! Abot, abot.
Kaya pa ba?
Kaya, kaya. Unahin mo bomba.
Kaya?
Puta, isa na lang pala.
Abot.
Hindi pa
Sana abot.
Abot.
Akala ko dalawa.
Abot ba?
Abot, abot.
tumug.
Oo.
Parang dikit eh. Eh, hindi.
Abot, abot.
Abot na abot.
Uy, salamat.
May AK doon, Chong, sa pinanggalingan mo.
Oo.
Ay, may
<chuckles>
1v3.
A-planted.
Kaya. May kit ka.
kalokohan talaga to si Chong.
Pwede ako mag-save eh. Pero tara. Laban natin.
Ano lang yun.
Patok to puso.
May naka-off.
Dalawa na lang yan.
Uy!
Ano, tago ang bata. <laughs>
Yan yung tinataguan ko kanina eh. May nabig.
Sinilip mo? Hindi pala kita ganun.
Nice chart, Hex.
Oh, nice 6.
Ace mo.
Nakapaikot na ako.
Red, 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 red.
Ano?
Sayang.
Red, red, low. Red, low.
Nice.
Andiyan
Red, left
Saan pa yung kasama?
charge isa.
mo, left mo, left mo, Ray. Red, sa red.
Sa red, hindi, napatay ko.
Hindi, yung isa.
Ito, hindi, napatay ko na. Napatay ko na.
Ah, sorry, sorry.
Ay.
Wala na sa red.
Napatay na pala.
Oo. Na-trade ka agad kita.
Last yan, last yan. Sorry, hindi ko nakita.
Okay na. Kaya naguguluhan ako na red pa rin.
Sayang.
Uy.
Pag.
Hindi, sige,
Ang
Oo!
okay lang, may silencer ka. <laughs>
<chuckles> Inang yan.
Kahit hindi gumalaw, di rin tumama eh. <laughs>
Low ba 'to?
Hindi, hindi.
Hindi.
Sige, tas sundan mo na sa labas. Tapos unahan mo sa B.
Ay, ano na
Kung ako sa'yo, sundan mo sa labas, kumuha ka ng baril.
Oo.
May episode. Parang napanood ko to, yung naka-handle.
Wag, wag. Naguluhan si Richard.
Sa labas, si Ryan.
Hindi niya kita yung tangin.
Chard, nasan ka?
Sa vending machine.
Papuntang A. Pirium.
Ba't nakapantig si Ryan?
Gago! Nakatingin na siya dun. Wala.
Last round na, Chong. Ba't nakapantig?
Wala.
Isa pa. Bawi.
Clickbait.
May boiler ako nakita. Ingat, ups.
Baba na kayo, Pete. Baba na kayo, Pete. Wala sa akin pala bomba.
Sa long isa. Long.
Copy, copy. Long, long. Wines, patay.
Isa pa long, isa pa long.
Yes.
O siya na yun.
Ah, last long.
Long sa may arch.
Tatakbo na ako.
Sige, sige.
Mid siya, mid. Papuntang short.
Takbo na ako.
Sige.
Save nyo na.
Ingat boiler. Ay, wala pa.
Pwede pa niya ba?
Pwede pa yung ma-defuse yan.
Oo.
Sige ka long.
Uy! Gago.
Oy!
<laughs>
Kalma.
Ano, yung Tech 9 ko, Chong.
Kala ko pati si Ryan, umalis na rin ng site. <laughs>
Dapat di na ako bumalik.
Smoke lang molly, Ray.
Wala sila molly. Labas pa rin.
May paril naman yan.
May SMG ako na maganda. Una talaga namamatay.
Dantay mo yung smoke. Chard.
Smoking ako. Smoke ko city.
Dahil may bomba.
Gago, mali sunog ko. Tanga. Wait lang, wait lang, wait lang.
May nagsusunog sa akin.
Mali sunog ko. Wait lang, wait lang.
Kaya po,
Kaya nyo bantayan yung coffin?
wala, lalabas dyan.
Pati ano?
Pabantay coffin. Okay na. Ganyan lang. Hold lang, ah.
Ah, eh! Banana, banana! SMG.
Coffin, coffin, coffin.
Banana, banana!
Banana, tago, Chard, tago. Ay.
Una ako namatay.
Ah, sorry, Ray. Naka-SMG. Wala kang helmet nun?
Nag-force buy sila. Meron, naka-helmet ako. Pero,
Dapat may kukuha ng church. Kahit huwag ka tatayo dun sa kanina tinayo.
Hindi maganda yung tinayuan mo, Chard.
Nakakaloko.
<laughs>
Doon nga ako
Hindi ko alam kung nakabantay.
Para mong
nakadalawa eh.
Gago, nakalusot pa yung sa baba mo.
I-display mo sarili mo.
inano niya, kinosplay niya yung statwa ng UP.
<laughs>
Naka-bare all siya.
Dapat nakapatay ka dalawa, dalawang kakampi mo na. Patay.
Nice try.
Akala ko sa akin.
Pwede mo kunin.
Dito.
Ako na Hex magplant. Ako na Hex magplant. Bigay mo sa akin.
Mid, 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 mid.
Mid, mid, mid. Mid charge. Tumulong ka na dun.
Patrol tayo, Hex.
Nice.
Ay, napatay niya, Web.
Oo.
Tara, tara. Ako na una.
Back, pit. Atras.
Pit, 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 pit. Pit, pit, pit. Nice try.
Long yan.
Tara, isa na lang yan. Sama-sama na tayo sa site.
Punta ko bumili ng utils.
Ba't ganun ka ba?
Nice shot. Patay mid ah.
Saan yan, Ray?
Sa boiler.
Mid, mid, mid. Tago lang.
Baka may smoke.
Tago.
Gamitin na.
New box tsaka dark kunin natin.
Meron ba na naka-church?
Wala. Sinunog ko muna.
Banana na, banana.
Ay, banana de, ano, X.
Banana.
Gago. Sino nagsunog sa akin?
Ay, sorry, sorry, sorry.
<laughs>
Salamat.
Oras, Rai. Church, Rai, 1. Tago lang, Rai. Tsaka banana, Rai.
Banana isa.
Na-headshot, na-headshot. Low eh.
Banana.
Low rin yung banana. Low yan, low yan. Gago. Sino na? Ikaw nagbato ng ano sa banana, Ray?
Oo, pasensya.
<laughs>
Copy, copy.
Uy, okay na. Panalo. Ay.
Hindi, talo tayo, Chong.
<laughs>
Kagi, 66 in 4 yan, sayang. Ang tagal ko naluto doon, Ray. Salamat.
Pasensya.
<laughs>
Hex, Hex, pahingi web.
Eh, may pera si Web, oh. Patap kayo.
Ah, Hex, pahingi.
Ano to?
Thank you.
Si Web, si Web.
Ayun, oh, ako na Galil. Yan talaga. Minsan may Johnny England talaga eh.
Pasensya, pasensya.
<laughs>
Johnny English.
I-video mo yung sarili mo, ano, Ray, ah, tangina ka.
Wala. Ikaw mag-video.
Ikaw dapat mag-video, pinanood mo ba si Ryan?
Kaya nga ako natawa eh.
Kalokohan. Hindi mo alam nangyayari, Chard.
Alam ko, gago.
<chuckles>
I-post mo dapat pag ano, meron.
Oo.
I-post mo sarili mo, Ray.
Sige.
Hindi, pinopost naman ni Ryan sarili. Sorry. May nalow ako.
Headshot.
May nalow ako isa. May nalow ako isa. Chard, saksakin mo na lang. May tatama pa. Saksak!
Tay ka.
Naku po.
Oh.
Ray, nasa wines pa isa.
Pwede pala dun. Chong. Pwede pala i-plant dun.
Sakto yung 73 yan.
Pwede pala magtanim doon?
Actually, di ko rin alam.
No, we know.
Ganda, ah.
Magandang tanim yun ah, kasi kahit mag-smoke.
Oo nga. Isa lang tututok niya, eh.
Oo.
Ayun.
Uy!
City.
City! City daw ah.
Tumakbo short.
Wala pa city. Wala.
Tumakbo short, tumakbo short.
Mag-BB ata. Ayun na, kita bomba. Gago, sinaksak ni Joby.
Tangina mo.
<laughs>
<laughs>
Relax na relax.
Gag.
Sige naman, kinabahan si Web yun.
Natawa din sila.
Gago, muntik. Muntik pa.
Nabigyan mo ng entertainment yung kalaban.
Isa pa.
Grabe, napasaya mo sila, Hex.
Ay, si Web kinabahan.
Isa pa.
Sulit yung ano, pagkatalo daw, napatawa mo sila.
<laughs> Sumunod ka na lang mamaya.
<laughs> Ramp ako, ramp.
Sige, sige. Uy, ingat sa city mo.
Tanim.
Ingat city.
Tanim, tanim, tanim. Orange.
Oo, ito na ako. Hindi, may ano, may city.
Dark isa, dark. Dark, di ko kita. Si Richard, opo.
Ubusin mo, pa-ace niyo.
Ano ka si Richard?
Sa dark, dark.
Ace mo, chart.
Dark daw.
Gago, Richard. Ayun o, Richard. Wala na.
Uy!
Sorry, Richard.
Puta!
Ay, gago dito!
Nice.
Hindi na na-check!
<laughs>
May statwa!
Ay, buong round nandun siya.
Bumalik ka, Richard. Naligtas ka na, Richard. Ay.
Akala ko nga bangkay eh. Bangkay na nakatayo.
Sasabihin niyo pa, hindi alis to si Richard. Oh.
Sabi ko nga, ace niya eh.
Ay, eh.
Tatlong smoke nandun kanina. Dalawa pala. Kaya hindi nakikita.
Low na kami ni Cheng, ah.
City,
Tara
Hex clear na, B.
ah.
na, B na tayo.
Pasmok na lang isang side hex.
Teka lang, teka lang. Kiklear ko lang. Uy, gago, nahuli ako.
Safe na magplant? Sa dark ata.
Oh, safe, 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 safe.
Oh, isa na lang, isa na lang.
Dito? Oh.
Oh, sorry. <laughs>
Bakit nasaksak si Richard? <laughs> Sinaksak si Ryan?
Oh, gago si Rai. Gago.
<laughs> Bakit mo sinaksak?
Opo, nilaro na.
Nag-cut ka agad. Akala ko di aabot eh.
Gago ka, Rai.
May
Yun.
Init si Richard. Gusto talaga maging top.
Okay lang.
Hindi, patayin nyo, patayin nyo. Para hindi maging top si Richard.
Gago.
<chuckles>
Gusto maging top ni Richard eh. Ang init eh.
Gago, hindi.
Para meron sa cubby.
Isang spot X, dalawa tumagos na.
Sige.
Napatay ko yung ano, offer ata to.
Kanina dark, dalawa.
Ay, dark. Nag, ano, patay. Nag-push.
Push yun. Kailangan niyo kunin yung temple.
Andito na. Temple na, temple, temple, temple.
Temple, temple. City, city temple.
Tayo na, nakakaloko yung anino. Na-fake ako. City.
Hindi ba natanim?
1v1. Hindi.
Hindi, wala nakatanim.
Hindi, di pa.
So,
Run.
Tumatagos ba yun doon?
20 seconds.
eh, puro buhangin nata loob ng box. Ayun oh. Vista!
Yun!
Ay, oh.
<laughs>
Uy! Ganda.
Windows Vista. Hindi na siya tumakbo.
Ganda.
Windows Vista.
Hindi siya
<laughs> Paiging pa rin na Ray. Galil na lang, hindi ako tumatama sa AK ngayon.
Lupit nun, Rai.
Chong, bintang.
Ray, Ray, likod mo. Likod mo.
Alin?
Ay, Galil, chong!
Binigyan na kita sa bulsa mo na.
Ay, kapi, kapi, kapi.
Relax na relax.
Box na. Jump box.
Oy, box nyo daw.
Xbox, Xbox, Xbox yan. Xbox ha, ingat snake.
Oy, punta na B, punta na B.
Blue, chart pakuha ng bomba.
Ang ina mo.
Saan, Che?
Sa ano, bomb site mismo.
Isa dark, isa sa mid.
Nakakaloko naman yun.
Teka lang, Ray, hindi pa clear. May pa.
Clear na, clear na. Sa long, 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 long. Lagay natin.
Too short, too short.
Long, long, long.
Tanim, tanim.
Long. Wala ba kayong smoke?
Ano to? Teka lang,
Ryan, smoke!
short kanina eh.
Ay! Nasa...
Uy! Ano? Ano?
Gago.
Delay yung info.
Oh, dali, ayaw mag-smoke.
Hinihintay ko yun. Hinihintay ko yung nasa eh. Hinihintay ko yung nasa eh.
Hindi, narinig ko ay eh.
Anong nasa?
Ay, ay, ay.
<laughs> Hindi ko na alam ano nangyayari. Buti na lang, lamang tayo. Chard, wag mo ipagdamot yung kalaban. Sabihin mo yung info.
Di ko nakita yung kalaban kung nasaan.
Di pala niya alam, di pala niya.
Ah, copy, copy. Sorry, sorry, sorry.
Pa-drop.
Sabi ni Richard, dikit-dikit na yung score nila.
Saan ka?
Tinipid ni Ryan yung smoke niya.
O, kunin nyo na rin to, handgun.
Ano, di, paalala mo sa akin.
Ay, naubos na yung spray.
Palit ka.
Piso lang yan, Chard. Bili ka ulit.
Nauubos yung spray?
Oo.
Oo.
Ah, ganun? <laughs> Sorry, arte ah. <laughs> Tayo laro to.
Nasa marketplace yan.
Tapos pag naubos yung spray, kailangan mo bumili?
Bibili or kukunin mo yung drop sa weekly.
Ah, okay.
Pag may maganda na nagustuhan mo. Pero piso lang kasi yun sa market eh.
Kahit anong spray?
Walang tao dito.
Nandun na. Wala yung bomb, ah.
Hindi, pero meron pa. Kita na yung bomba sa ramp.
Ah, Rai, drop kita, Rai, oh.
Salamat.
Ganun ulit web donut ako.
Oo. Walang pera yata, ah.
Oo.
Dapat.
Hindi, may AK.
Ah, hex mid pabantay, ah. Parang may B.
Oo, kita kami.
Nag-u-util sa rito.
Nice try.
Nasa ramp lang sila, B-ramp.
Oo, nasa ramp.
Oh, nandun na, ano, bomba.
Low yan, dalawa. Isa lang siguro.
Nandun na bomba eh. Wait lang, web.
Sige, sige.
3v2, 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 3v2.
Hold.
Andito yung bomb.
Uy, gago.
Wait lang.
Gago, si web pala to.
Nasaan na?
Hindi ko alam.
Ah, wait.
Ramp, ramp.
Last one ah, 3v1, 3v1.
Ramp, ramp. Eh, si Cheng pala yun. Sige.
Ay, ramp.
Defuse mo, defuse mo.
Ayun na, nagdi-defuse na ako.
Ramp.
Sige.
Okay na.
Nakaupo lang siya dun.
Salamat.
Pwede na.
Pwede na, pwede na.
Kailangan talaga kasama si Richard.
Oo, iba yung ni Richard.
Gago na lamangan si Richard.
Ni Web.
Naku po.
<laughs>
Ah.
Lakas si Richard, oh, ADR.
7 damage lang. Oh.
Sobra, sobra lakas si Richard.
7 damage na lang kulang niya.
Po.
7 damage.
Baka hindi makatulog si Richard to.
<chuckles>
<laughs> Hindi tuloy umubos si Richard. Tayo kasi si Web eh.
Hindi suminga.
Ba't mo naman inano eh?
Hindi na sumiga eh.
Na.
Nakakati na lalamunan, nakita niya putik top si Web. <laughs>